Magandang umaga po sa lahat, sa lahat nating mga kababayan. Welcome back sa ating YouTube, uh, YouTube channel tuloy, sa ating live. Ako si D J Myong and we are live here. Ito po sa likod na aming bahay, dito sa may Barangay Buangan, Torrijos, Marinduque. Kumusta po kayo mga kapamilya, mga kalalawigan? Meron akong bisita ngayon na napakaagang naghatid sa akin ng uh, isang malaking <laughs> joke lang. <laughs> Isang malaking ano, nakakatawang bagay. Ano. Paano nga ni baga? Si Papa Dave bumisita po sa akin. Ayan sila. Hi Papa Dave.
Hey mga kababayan! Good morning, good morning! Kumusta po kayo?
Oo.
<laughs>
Ano nangyari si Papa Dave? O teka, may kasama si Papa Dave.
Hello po.
Ayan. Ano pangalan mo?
Magandang umaga po. Ako po si Enrico Cruzado.
Enrico Hill Cruzado. Ayan.
<laughs>
Taga rito rin siya sa Buangan. Andun po yung kanila. O, doon. Doon, doon, doon sa may kabila. Ayan. Maganda ang panahon ngayon. Makalipas po ang uh, maulan na sitwasyon na naranasan natin kagabi, kahapon. Makulimlim na kapaligiran. Ah, dala ito siguro nung low pressure area. Pero ngayon po ay napakaganda ng panahon dito sa Marinduque. Dapat pala inano ko, sinimulcast ko sa iyo. Paano ba yun? Wala na, hindi na po pwede.
Wala na. Okay.
Oo. Saan naka-simulcast?
Hey, i-share ko na lang sa page.
Ah. Oh, mamaya. Ano ah, share mo? Ah, share? Okay, sige. Sayang naman po, pwede sana. Kung nandun si Ron, pwede niyang i-live. Eh wala, mamaya pa yun, alas otso pa yun mapasok. Okay, so kumusta po kayo? Ba't wala akong nababasa mga comment? Uh, comment na po kayo, nasaan kayong lugar ngayon? Nanunood? Kumusta po dyan sa inyong lugar? Si Hana nanonood.
Hana!
Hana, nandun si Hana. Doon, nag-aintay si Hana. Nandun sa kabila niyan, Kabuyo. Hi Hana, teka muna ha. Hintay mo lang ako ng kaunti. Dahil binisita ko ni Papa Dave. Yung pong nakikita nyo doon, yun ay Mount Malindig. Ito, Tablas. Ang ganda. Ay, ibig sabihin maganda po ang panahon ngayon kasi nagpakita po ang Simara. Yan po ang Simara. Yaang yang yang lugar na yan. Yaang island na yan. Romblon po yan, mga kababayan. Ibig sabihin, maganda po ang dagat ngayon sa buong maghapon dahil bihira po naming makita yan. Mula nung ako'y maliit pa, palatandaan namin yan, lalo tatang ganda o kitang-kita ang laki ng pagkaka ng hugis. Ibig sabihin, maganda ang panahon ngayon. Opo. Yan po yung mga palatandaan namin dahil uh, since maliit pa kami, dito na kami nakatira sa lugar na ito, sa bahaging ito ng uh, Barangay Buangan, Torrijos, Marinduque. Nandyan yung bahay namin. Nandyan.
So ibig sabihin maganda po ang panahon ngayon. Kahit na naranasan natin na ang mga manakanakang pag-ulan itong mga nakalipas na araw, nagpapakita lamang na maganda po ang dagat ngayon dahil natatanaw po namin ang isla ng Simara. Bihira po lamang namin yung makita. Oo, yan po ang Simara sa Romblon at ito naman po ang Tablas, ang laki oh. Tablas, Tablas Romblon. Yan. Tablas Romblon. Similar Island po. Similar Island po. Similar? Similar po ba o Simara? O, batiin natin. Jaylin Francisco, good morning, watching from Lucena. Dante Marinduque, ikaw po ba yung uh, si Kapitan po ba ito ng uh, Sihi, Kabayang Dante Marinduque? Eleanor Joben Lakdaw, good morning, sa Mogpog po kami. Eleanor Joben, magandang araw po sa inyo.
Similar Island.
Similar Island? Hindi oh, Simara. Simara Island, yan. O sige, kasama natin si Papa Dave, Simirara. Simirara Island pala, Simirara Island.
Similar.
Simirara Island, yan. O tama po sa pag ano. Tama po, Simirara Island ng Romblon.
Ang ganda. Ang lakas ng alon.
Oo, ito po, ito po ang alon ngayon, yan, dalampasigan. Bali pakita. O sige, magbati na kami. Hi Papa Dave! Kumusta ikaw?
Hello po.
Kumusta ang pagbablog, Papa Dave? Ay, saan ba kita?
Nasa ba? Ayan, okay na.
Ayan, dito, dito.
Ayan.
Yan.
Isang magandang umaga po sa inyo.
Mm-mm.
Uh, maagang kaba din ito <laughs> dahil ako'y nakagat ng aso.
Ano nangyari? Opo, si Papa Dave ay nandito ngayon sa amin dahil uh, makuha sana ng mga bilot. Makuha ng bilot at uh, nag-anak yung aming aso.
Oo.
Gusto ko ipakita sa inyo yung anak ni Malos. Kaya lamang, itong si Papa Dave, binuraw-raw si Malos.
Nag-hi lang ako. <laughs>
Binuraw-raw, eh hindi kilala, kinagat. Oo, ito, kinagat. So, medyo ito yung kagat ni Malos sa kanya, kaya dadalhin natin si Papa Dave kay Doctor J M Victoria.
Kay Doc J M.
Opo. Ito po ba mamayang gabi ay magtatatahol na?
Baka ako'y maulol lang <laughs> yung gabi.
Baka mamay mag-ulol na itong si Papa Dave. Pero mahapdi, Papa Dave.
Medyo po, medyo nangingimi.
Medyo mahapdi, oo. Medyo nangingimi. Sa palatandaan ba yun na ano?
Baka palatandaan nyo na ako magiging lobo na.
Na magiging, <laughs> magiging ano ka na, magiging lobo.
<laughs> Magiging immortal na ako.
O kaya nga ano, pa-shoutout po, sa, mag-shoutout ka na lang, Papa Dave.
<laughs> Good morning kay Leonard Evangelista. Good morning. Saan daw ito? Ito po ay sa Barangay Buangan, sa Sitio Mabukda. Ano po?
Yan.
O, sa hello din kay Maria Queenie Basco. Hello, good morning po. Watching from Antipolo, Gasan, Marinduque.
Ko, ihawakan mo daw nga ni at ako'y, ikaw, mag, ako'y maakunin ko po muna yung bilot.
<laughs> Ayan.
Apakita ko sa inyo yung mga bilot. Nandiyan ka mag-live. Pakita mo siya.
Batiin din natin mga kababayan si Jaylene Hindi po.
Ikaw ba'y nag-vlog-vlog din ito?
Ay, di ba?
Si Jaylin Francisco, sabi niya, shout out po sa family ko dyan sa Buena Vista. Thank you po. Sabi naman ni June Armenia, good morning mga kababayan. At si Sir Van Constantino, na isa sa magigiting nating kapulisan dito sa bayan ng Torrijos, ano? Good morning Sir uh, Van Constantino. Good morning mga Lodi ko. Ayan. Maribeth Malapajo Sol, shout out po, magandang umaga po sa Malapajo family, sa Barangay Balimbing, Buwak at sa Sol family ng Libtangin, Gasan. Ang dami nating viewers ngayon sa bayan ng Gasan. Kumusta kayo mga kababayan? At saka, batiin din daw natin yung father ni Jaylin Francisco na nagatandok. Ano yung nagatandok?
Hindi ko alam yun. Tandok.
Hindi ko, hindi ako familiar. Baka sa Gasan alam yun. Ano?
Ah.
Kabayan, comment down yung tandok para bago sa aking pandinig. At good morning po from Angat, Bulacan, sabi ni Mirza Archie. Sabi ni Jovelyn Daria Francisco, good morning po sa mga taga-Bagtingon, Buenavista, Marinduque.
Yan.
Pearly Montalan Pastor Pida, good morning from Pinamalayan, Occidental Mindoro.
Hi, Janico! So, ganito po, si Papa Dave, ano mo nga, i-post mo nga ng maganda, yung uh, nakatingin sa kanya.
Ayan, ayan, ayan.
Tapos makita mo sa akin. Nakaano ba?
Ayan.
Malinaw, maliwanag.
Mm, maliwanag po.
So, ito, galing pa po, alam niyo po ba, galing pa si Papa Dave sa Santa Cruz, ang aga. Hinabol niya ako dahil pabalik ako ngayon sa Buwak. Meron kasi akong mga gagawin ngayon. So, hinabol ako ni Papa Dave. Ang aga-aga niya pong umalis sa Santa Cruz. <laughs> Parang alas kwatro pa lamang naglakbay na para lamang makahingi ng bilot kasi nag-anak yung aming, ah, si Malos, nag-anak yung aming bilot, ah, nag-anak yung aming aso na si Malos. So ito yung mga, actually lima po itong bilot. Napakagaganda kasi malago ang buhok ni Malos kasi Japanese Spitz si, si Malos. Ngayon, binuraw-raw nitong si Dave, kinag, nag-hi daw siya, eh hindi pa siya masyado kilala.
<laughs>
Eh, di ba kapag ang aso nanganganak, eh medyo matapang. So, kinagat po si Papa Dave. Yeah, kaya kailangan namin siyang pa anti-venom. Ahas pala. <laughs> Anti-rabies. Pero ito yung mga bilot.
Ah.
May, lima ito. Ito mapapapunta kay Papa Dave. Ito yung malago ang buhok. Ito. Kaya ang pangalan nito si Kagata.
<laughs>
Yan. Ito. So, ang babait. Marami po kaming aso dito. Yan. Oh, by the way, gusto ko ipakita ko po sa inyo mga kababayan dahil itong damit ko na suot ngayon, dahil proud na proud ako maging Marinduqueño palagi. Always po yan, hindi nawawala sa puso ko. Ito po'y galing sa grupo ni Ate Fem Oliveros, ang Proud to be Marinduqueño.
Kay Fem.
Pakita naman natin sa lahat po ng mga miyembro. Oops, hanggang dyan lang.
<laughs>
Sa lahat po ng mga miyembro ng Proud to be Marinduqueño, maraming maraming salamat po sa pagmamahal sa inyong lingkod. Dahil palagi ko pong suot Malaki ng tiyan ko ata. Palagi ko pong suot ang damit na binigay ninyo sa akin.
<laughs>
Ito po ang proud to be Marinduqueño. Yan. With a matching bilot, dalawang bilot. So ito, mapapapunta kay Papa Dave. Tama lang. Yan ang <laughs> yan ang yan ang kapalit.
Yun ang kapalit. Yung token. <laughs>
Yan ang token. Kagat ni Malos, pero sa'yo na tong ano, sa'yo na tong si, hindi ko alam pangalan. Ganito, tanungin natin yung mga kababayan natin, pwede na po bang ibigay?
Ano maganda?
Oh, ano po bang magandang pangalan na ibigay dito sa bilot na ito?
Pangalan sa babae aso.
Yan yung unang tanong. Pangalawa, ito po kasi ay mga kakamulat laang.
Isang buwan. Oo.
So isang, isang buwan pa lang?
Mag-aisang buwan.
Mag-aisang buwan pa laang. Tapos, hindi pa siya nakain ng kanin. Tapos ay uh, nasusup, nadodo pa laang. Pwede na po ba itong ibigay kahit hindi pa nakain ng kanin? Pwede na ba itong ibigay kay Papa Dave? O kailangan pakainin muna ng kanin? O dapat siguraduhin na nakain ng kanin saka pwede nang ibigay?
Mm.
So, comment daw po kayo dun sa mga nag-aalaga ng mga bilot ng aso. Uh, kasi sayang naman yung pagpunta ni Papa Dave dito kung sa Santa Cruz pa siya nanggaling, diga? Eh kung uh, ano, kung, pero kung hindi naman, willing naman siya na pag-isihin muna ng isang linggo para masigurado kahit one month pa.
Mm. Kahit one month. <laughs> Basta sure.
Basta sure.
<laughs>
Kasi kaya kami nag-worry, itong si Tito J B, yung kapatid kong isa, kumuha na um, nung last na time nanganak yung isa naming aso, si Bella, kinuha agad.
Mm.
Hindi pa nakain. Ngayon, namatay.
Yan.
Kaya nalulungkot kami.
Sayang.
Kaya ayaw ni nanay ko na ipamigay hanggat hindi pa nakain ng kanin. So tanungin natin yung mga kababayan natin kung pwede na ito ibigay kay Papa Dave o paghintayin muna ng isa pang linggo para masiguro. Kasi kakamulat pala ang po nito. Oh. Yan. Ang cute. So, batiin natin ang iba pa nating mga kababayan na nanonood. Good morning po, watching Papa, shout out sa Saudi Arabia. Ito, ano ba itong mga
Dalhin daw sa magtatandok.
<laughs> dalhin sa magtatandok?
<laughs> Ay, yung sana daw.
Oo, para hut, ano, para uh, sipsipin. Oo.
Ah, yung ano, nagatawak.
Yun pala yung tandok. Kaya pala.
Oh, bati o nagatawak.
Nagatawak.
O, bati ka. Si bati ka.
Ah, good morning po sa inyong lahat. <laughs> Wala na yan.
Nahiya-hiya pa. Wala namang inagawang tama. <laughs> Ayan.
<laughs>
Okay. Natatuwa talaga ako dahil nakita ko itong ano, sa habang panahon, ilang days na po ba kasi nadede pa siya sa mother niya. Dapat yung kumakain na ng rice bago ibigay, sabi ni Liza Salcedo.
Oh.
Oo. Ito po wala pa pong isang buwan.
Anak, Japanese Spitz po yung mga bilot na yan. Yan, di ba? Ang cute. Lima po yan, lima. Pero abigay ko na yung isa kay Papa Dave. Alright. Sige. Baka gusto mo pang bumate. Baka gusto mo batiin yung katipan mo.
Ano?
Ay, gusto kong batiin yung aking girlfriend dyan sa Santa Cruz, sa Palengke. Good morning sa iyo. I love you.
Ah!
Yeah! Yung pangalawa pang katipan.
<laughs> Kinilig.
Ay, tsaka na yung pangalawa.
<laughs>
<laughs> Ulagin din. Ano?
Oo, hindi ko na mo siya batiin. Papanood ko na muna sa una ko bago dun sa isa.
<laughs> Magla-live na lang ulit ng panibago.
<laughs> Ay, si Abdullah. Gusto mo, Abdullah, ng isa, bilot? Kasi bali ano to, lima. Meron pang, may isa pa na, may isa pang bakante, may isa pang bakante na hindi ko alam kung kanino ko abigay.
Abdullah, hingi ka na rin para makagat ka na rin.
Shout out te, napakaganda mo insan ko, Yarn, Giovanni, Giovanni. Melinda Manguera, good morning po sa lahat ng mga taga Buliasnin. Hi sa mga taga Buliasnin.
<laughs> Mga two months daw.
Mga two months pa bago ibigay. Pero sabi nung isa, pwede na daw yung ihiwalay. Parang ano lang ah, parang kuting, parang pusa, ano.
Mapapapunta pa ako sa buwak nang wala sa oras.
Oo.
<laughs>
Doctor J M, bukas ba ang iyong ano?
Doc J M, I hope you're watching.
Doc J M, kailangan namin siyang ipaano. Marinduque News.
Marinduque News.
Yan. So, ito. Mga bilot, oh.
<laughs>
Ang cute-cute. Ang cute-cute na mga bilot.
Gusto ko na i-share kay Doc J M yung, yung live. <laughs>
Oo. Doc J M, kapag nakain na po ng kanin, doon lamang pwedeng ihiwalay, sabi ni Maribeth Malapaho Sol.
mm.
Sa akin na lamang po, Jaylin Francisco, sir, bawal po kami sa aso, sabi ni Abdullah. Ah, ganun ba?
Oh, bakit?
Akin na lamang po yung isang bilot. Ito po ay Japanese Spitz, itong bilot namin ito. Malago po ang buhok nito, kaya bata pa lamang, sobrang lago na ng buhok. Ayan, oh. So, Japanese Spitz. Hello po sa mga kapatid ko dyan sa Buliasnin from Canada. Hi, Vicky Lopez. Beverly Kisana Roldan, taga saan ka?
Yun, nasilip ang araw.
Yan. So, nasilip na po ang haring araw. Pakita natin. Maganda ang panahon ngayon. Kita nyo po ang paligid natin, oh. Uh, magkahapon talaga ang ulan naranasan natin. Pero sa mga oras po na ito, eh napakaganda po ng lagay na ng panahon. Yan. Good morning pa shoutout po sa mga anak ko dyan sa Gaza. Nandito po ako sa Thailand. Sabi ni Melba Palomares. Opo, may lahi po ba yan? Opo, lahi pong aswang. <laughs> Lahi pong aswang. At saka po, lahi po ng mangkukulam. So kayo na po ang bahalang mag-alaga. Joke lamang po. Asan ba yung Malos? Parini, dali. Parini. Pakita ko yung nanay. Malago po ang buhok niyan. Japanese Spitz po yan. Yan.
Tatanong lang
Santa Cruz po ako, Beverly Kisana Roldan. Malos! Para! Natutuwa talaga. Tingnan mo, nag, na, ano, nanalabo na yung ano, Semirara Island, oh.
Ngani.
Oo.
Semirara Island. Ayan po oh. Yan po ay ano, bihira lang talaga naming makita. Yang Semirara Island na yan. Pero itong Tablas, laki, dog lover po ako, Beverly Kisana Roldan. Ito, to, nabigay lang po talaga namin to sa mga talagang nag-aalaga ng aso dahil uh, nalulungkot kaming ibigay actually. Yan. Yan po ang Tablas Island ng Romblon. And then yung maliit, yung isa naman pong yon ay Semirara Island.
Ayun po.
Ah, iba pa yan. Yan ay, yan ay ano na, Quezon Province na yan.
Ayun po yung Semirara.
Ayan, yan, Semirara, yan, yan. Yan, ha? Ayan, yan. Et, ito, ito, ito. Ito po ang as, ito po ang nanay niyan. Para sa kaalaman ng lahat. Oo, Japanese Spitz po yan si Malos. May lahi po ba yan? Meron po. Ito po. Ito po ang nanay niyan. Napaka, yan. Si Malos.
Ano nangagat.
Yan. Malago ang buhok. Maliit laang. Yan, yan.
Malaki yung dibdib.
Malaki ang dibdib kasi yan po yung nagapadede. Kaya lang, inasawa nung aming si ano. Ngayon, kaalam, kaalam lang po namin kung sino umasawa. Sabi ko nga, Malos, permi ka na laang nagalalandi. Tuloy, nabuntis ka agad. Tapos hindi mo agad sinabi sa amin kung sino ang tatayin ng iyong mga anak. Ikaw ay pambihira.
Ang Japanese Spitz po talaga malaki ang dibdib.
Oh, Japanese Spitz, malaki ang dibdib. Ito po, oh, mahaba. Yan, yan, mahaba ang dibdib. So ngayon, nagulat na lamang kami. Hindi namin alam na siya pala'y buntis. Tapos nagulat kami, may meron na siyang umaga. Meron na mga naga nagagaon, ingaw-ingaw, pusa pala yun. <laughs> Yung naga iyak-iyak na mga bilot, ayan na pala. Si Malos, it nanganak na pala si Malos. Nagulat pa kami, kala namin nung mga una, ang anak niya ay bulaw. Kasi yung iitim po ng ano, ng mga anak. Pero ngayon, ang itim talaga niya dati parang bulaw talaga.
Oo, nung pinuntahan ko ako black.
Nung unang kita, 'di ba? Nung unang kita mo, ano?
Black yun. Tapos yung isang brown.
Oo, puro itim.
Puro black na
Pero sabi ni nanay na maalaman natin kung sino talagang magiging, kung sino talagang nanay at tatay niyan pag, pag medyo mga isang buwan, kasi yung mga malabas yan dun sa kulay.
kulay.
Oo nga ni naman, yung dating mga itim naging brown. So alam na namin kung sinong tatayin, si Apollo. Si Apollo, si Apollo ka, nagpaasawa ka kay Apollo. Hindi mo sinabi sa amin. Yan. Sa akin na lamang po yung isang bilot. Apalakihin at asanayin ko sa paghagad ng bayawak. <laughs> Ayoko sa iyo! Ayoko ibigay sa iyo. O, pagtrabahuhin mo pa. Giovanni Soleta. <laughs> Idol, sa anak ko na lang daw po yung isang bilot. Birthday po niya ngayon. Thank you. Hi, Jaylin. Nasaan ka? Oo nga ni ano. Ayoko ibigay sa iyo kung nga paghagadin mo lang ng bayawak, ay linti ka.
<laughs> Ako natakot na kay Manos bigla.
Natakot ka na kay Malos? Hindi talaga ito nangangagat. Ewan sa iyo kasi gina...
Naganon lang ako ay kinangkang ko.
Binaroro mo kasi. Bagay talagang, kahit miskin naman kahit sinong inahin eh. Galaw-galawin mo yung anak niya eh.
Hindi ko pa naman po inagalaw yung anak.
<laughs> Lima yan. Yan!
Kasama namin. Hoy, mga kapatid ko sa Buton, Manolo, Erlito, Naling. Hoy, by the way, meron akong uh, excited po ako this coming Monday dahil kinuha po ako ang speaker ng um, ng Marinduque Police Provincial Office. So, may, parang may arrival of honors din, ano. So, excited ako sa Monday. <laughs> Uh, nag-prepare na ako ng aking speech dahil ako po ang magiging guest speaker ng kanilang uh, uh, Police Community Relations Activity. Yan, sa kanilang. Excited talaga ako. Sabi ko sa team, kailangan yung akong i-cover, full coverage. <laughs> Dahil <laughs> ang hina ko sa team ay watching from Tandang Sora, Quezon City. Dog, dog food po ang pakain ko. Ay, Jaylin Francisco, sabi ni Doctor J M, dapat daw hindi dog food ang inapakain. Kasi pag dog food, ang nabigay agad yung kanyang bituka. Nung araw pa naman daw talaga, wala naman daw dog food. Kaya mas maganda pa rin na sanayin ang mga aso sa kung ano yung kinakain natin, yung mga leftover food, pero siguraduhin na malinis, hindi panis, hindi bulok yung papakain sa aso. Kasi daw, base dun sa kanyang, ano, ito'y galing kay Doctor J M, uh, nitong mga nakalipas daw po ng mga buwan at mga taon, mataas daw po yung kaso ng mga aso na nagkakaroon ng sakit sa kanilang kidney or uh, something to that effect. Ano, I'm not so much particular with the, ano, kung ano yung epekto nito ng dog food. Pero sabi niya, ang in-advise niya sa akin, mas maganda pa rin na kung ano yung kinakain natin, yun din yung kinakain nila. Of course, hindi pwede yung mga isda dahil malalagas ang buhok, lalo pa ang yung mga ma, mga malalangsa, wag yun. Pero yung kagaya ng mga chicken, kasi sila ang favorite nila, chicken. Oo, mga manok o kaya ay karne, yun, pwede nating pakainin sila. Kagaya ni Malos, kapag pinakain ho yan ng, ano, pag pinakain po yan ng, ano, naga, naga, ano yun, naalis yung, nagalagas, kaya hindi namin napakain ng malalangsa.
Nagalagas?
Yun din yung as, yung bilot mo din, huwag mapakainin ng ano, huwag mo din mapakainin.
Mm-hmm. Dog food pa naman yung napakain.
May nalamang po ang cute, sabi ng anak ko. Yan, wag pong dog food. Sabi ni Doctor ano, ni Doctor J M, wag dog food.
Pero halo, inahaluan ko ng...
Oh, wag. Kasi ito po ay napaka sobrang lambing pag mga Japanese Spitz, sobrang lambing po. Yan. Marami po kaming aso dito at kaya love na love namin ang mga aso. Kaya nga po ito, love na love ko rin eh.
<laughs>
<laughs> Alright, sige po, ikaw ba may babatiin pa bago tayo magpaalam dahil papunta na po ako sa buwak.
Okay na po ako at ako gapaturok na laang. Doc J M, sana mapanood mo to. Ako'y nananawagan <laughs> talaga. Ako'y natatakot dahil baka mamayang gabi ako eh. <laughs> Hindi naman. Ayan.
Okay. Alright, oh, ito na, kasama natin si Enrico Hill.
Enrico.
Yan. <laughs> Good morning po, kabayan. Kumusta po sa mga taga-Pakaskasan, Torrijos? Oo, natutuwa talaga ako na makita yung Semirara Island, oh.
Yung Semirara Island, yan po ang Semirara Island, yan. Napakabihira namin makita yung Semirara Island na yan. Pero ito po ang Banton, ah, Banton Tablas. Yan. Kumusta po? Si Papa Dave. Alright. At ako naman po ang inyong D J Myong. Pansamantala na magpapaalam. See you on Monday. Dahil live po kami seven in the morning sa flag raising ceremony ng Marinduque Police Provincial Office, kung saan ako po ang tatayo na kanilang guest speaker. Di ba? Lume-level up tayo. Di ba? <laughs> Dati eh, pasakay-sakay lang kita sa bubungan ng jeep.
Bubong.
Ngayon, eh, binibigyan na kita ng pagkilala. And I'm so much happy and thankful for uh, those individual na sumusuporta, nagmamahal, at patuloy pong uh, nagtitiwala sa atin pong munting kakayahan. Okay? Ako naman po, si Romeo. Uy, nanonood si ano, Kabayang Rowena Sota Sato. Hi, Kabayang Rowena Sota Sato, dyan sa Japan. Lagi po kayong mag-ingat at maraming maraming salamat sa napapakinabangan na namin ngayon na television na binigay niyo po sa amin. forty-three inches yan, Papa Dave, di ba?
Mm.
Baka naman daw po ito. <laughs>
<laughs> Baka naman po, yung Marinduque ngayon din kabayan.
Marinduque ngayon din, oo. Si Papa Dave. Hoy, may chika ako sa iyo.
Mm.
May marites ako sa iyo.
Mm. Mamaya.
Mamaya.
<laughs>
May marites, kami muna yung mag-maritesan. Alright. Ako po ay pansamantala magpaalam mula po dito sa...
Buwangan Torrijos, mga kababayan.
Ako po si D J Myong.
At ako naman po si Dave Escala
Ito po ang Erguhan with D J Myong and God bless everyone.
with D J Myong, Papa Dave.
See you in our next vlog. Love lots. Ikot natin.
Taas ng alon.
Nani, mamaya malaki pa yan. Nag-aiyakan na yung mga bilot.
Gusto ko hawakan yung tuta kaso gawa ko ng
Hawaki. Ay, hawaki, hawaki. Oh, hawaki. Love you, Milos.